Ayan. So ayan guys. So ayan. So ayan. Kita nyo. Nakikita nyo yan. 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 So ayan. Malaw. Malaw guys. Oh, malaw. Hindi ako nababasa. Ulo lang. Ulo lang nababasa. So ayan. So ayan guys, umulan, umulan. Ay, maligo ako guys, maligo. Na hindi ko na kailangan mabasa ang katawan. Ayan guys, panoorin nyo na lang. So ayan guys. So ayan.
Oh my God!
Pakita ko sa inyo ang technique guys na hindi mabasa ang katawan. Ayan.
No, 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 no.
So ayan guys.
May pinagagawa mo. Naka-video ka pare. Ano yung pinagagawa mo?
Pare, sandali.
Ay,
Look at the top of his head. Look at his lips.
Huwag. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
So ayan mga malupit. Oh, ayan, nakita nyo ang teknik ko. Shout out sa inyo mga kabaliw. So, kung may isa pang baliw dyan, dalawa na kami. So ayan, shout out sa inyo lahat. Alright. Sa mga kabarangay ko dyan, shout out. Sa mga nakakilala sa akin, shout out. So ayan, may number 1 na. So ayan na. So ayan na. Ayan. So ayan guys. So ayan. So ayan, nakita nyo. Nakita nyo yan. Yan, yan. So ayan, malaw. Malaw guys, oh, malaw. Hindi ako nababasa. Ulo lang, ulo lang nababasa. So ayan guys. Lumusong siya sa tubig, ang kanyang katawan ay hindi nababasa. Ang ulo ay nababasa. So ayan guys. Maraming salamat. Salamat sa inyong panonood. Kay Toto Ilonggo Buwang.